So ayun, hello po ano sa inyong lahat, mga kaibon. Ayan, kamusta po kayong lahat ano, mga kaibon? Ayan, samahan niyo po ako sa ano sa dito sa video na to na i-upload ko ano. Siyempre ako po yung Bicolanong mag iibon ano, Alex Aviary Official TV from Catanduanes. So mga kaibon, sasagutin ko po yung ano tanong sa akin ng itong ano dalawa sa mga kaibon natin ano, na sina Jollibee Parsia at saka si Sir Jovel Hoson. So ang tanong po ni Jollibee Parsia is, ask ko lang po ano po dapat gawin sa baby bird ko kasi yung parent niya kinakagat-kagat po yung leg na putol po eh, di ko po napansin na merong baby bird ulit. So yun po yung tanong sa akin ni Ma'am Parsia. Tapos yung tanong naman po sa akin ni Jovel Hoson is, maganda ba sa mainit na lugar ang mga ibon? Sa bodega kasi mga ibon ko. So yun yung susubukan natin na ano na sagutin ano, mga kaibon ano. So ba kumbaga base lang po ano sa syempre sa pag-aalaga ko ng ibon. Kaya tara. Ayun mga kaibon ano, ang uunahin natin ngayon mga kaibon, itong tanong sa atin ni Sir Jovel ano, kung mas maganda ba na nasa mainit yung mga ibon natin kasi nasa bodega daw po yung mga ibon niya. So disclaimer lamang po ano mga kaibon. Para sa akin po kasi mga kaibon ano, yung mga ibon natin mas mga masisigla sila kapag ka, ano mainit ano yung panahon. Pero hindi naman po yung sobra ano sa init kasi yung sobrang init naman po kasi mga kaibon, nagiging dahilan din po yun na nagkaka-heat stroke yung mga ibon natin. Kasi kapag ka mainit po mga kaibon yung panahon, eh, dito sa akin kapag ka mainit is ano, may mga masisigla yung mga ibon ko, palipad-lipad lang yan dyan, lalo na itong mga nandito sa ano dito sa malaking kulungan. So yung mga ibon kasi mga kaibon, mga mahihina sila sa ano sa lamig. Kumbaga prone sila sa lamig. Minsan makikita nyo yan, yun pa yung nagiging dahilan ano na nagkakasipon yung mga ibon natin, ano. Kung subukan nyo na tumambay sa ano, sa aviary nyo kapag ka, ano, malamig yung panahon or kung di naman kapag ka tag-ulan, makikita nyo yan mga kaibon. Yung mga ibon nyo, minsan nakasiksik dito sa may gilid ng pakpak sa bandang likod. Yung mga ano, yung mga ulo nila. Ganon sila kapag malamig yung panahon. Tapos ang kadalasan niyan, natutulog sila palagi. Hindi kagaya kapag mainit yung panahon na sa ingay talagang maiingay sila. Kasi kung makikita nyo nga, palipad-lipad sa mga, lalo na sa ganitong cage ano, na malaki. Kung makita nyo ano mga kaibon, yung last na video na in-upload ko na yung kakatail ko nga ano na namatay dahil sa ano, sa sipon. So laking panghinayang ko noon mga kaibon kasi ano yun eh, kumbaga yun yung pinakang malambing ko dito na ibon, na kakatail. Nangyari kasi noon mga kaibon kaya nagkaganon is nagkasipon siya. Gaya, gawa nung yung panahon kasi pabago-bago, minsan mainit, tapos minsan naman tag-ulan. Lalo na kapag ka, ano, madaling araw, napaka ano, lamig nung panahon dito kasi nga tag-ulan dito sa ano, dito sa amin sa Bicol. Kaya hindi nga rin na ano, kumbaga hindi ko rin naagapan. So ayun, nagkasipon yung ibon. Pero napainom ko pa din yun ng ano, ng gamot. Kaso nga lang talagang malakas yung tama ng sipon. Kaya ayun, namatay yung ibon. So sayang lang ang mga kaibon. So ang base pa din doon sa tanong ni Sir ano na kasi nasa loob daw ng bodega yung ano niya, yung ibon. Ang mas maganda pa rin ang mga kaibon na kapag kahit nasa loob ng bodega kasi may mga kaibon din tayo na nagki-keep ng ibon na yung iba nga is nasa loob ng bahay. So mas maganda pa rin po na kumbaga napapasok yung aviary nyo ng sariwang hangin. So kumbaga nakakalanghap pa rin sila ng ano, ng sariwang hangin, ano, kasi kailangan din nila ng ano, ng ganun. So sana sir ano, nasagot ko yung ano, yung tanong mo sa akin ano, Sir Joel. So dito naman po tayo no, sa pangalawang tanong sa atin ano ni Jollibee Parsia. So Sabi niya po kasi dito is okay, kung ano, ask ko lang po kung ano ang dapat gawin sa baby bird ko kasi yung parent niya kinakagat-kagat yung leg. Tapos nakita niya daw is putol na yung ano, yung paa nung inakay. So ako po kasi mga kaibon, kapag gaganyan na ano na nakikita ko na sinasaktan na ano yung mga inakay, lalo na kapag ka nandito no sa loob ng nest box. Kung ano, tinatanggal ko na yan dyan sa loob ng nest box. Ang ginagawa ko niyan, inililipat ko sa mga ibang ano breeder na may mga inakay din, na may mga kumbaga ang magkakasing edad lang para ano mabuhay ano, masubuan nung ano, kumbaga ipa-foster ano kung sa itlog. Or kung hindi naman, kapag ka, ano, hina-hand feed ko na lang yan. Kasi minsan yung mga ibon natin no, nagiging ano din sila, kahit sarili nilang inakay, makikita mo yan yung ulo. Kasi nangyari na dito sa akin, sa ano yung parakit ko na inaalagaan. Nakita ko noon yung inakay, bali apat yun na inakay sana na siguro isang linggo na lang ano makakalipad na kasi may mga inakay nga ako noon na lumalabas na ng ano ng nest box. So ayun, nung nakita ko yung ano yung tuka o yung beak tinanggal na nung ano nung parents. Ang kadalasan kasi sa mga ganyan, yung ano yung nanay nila yung gumagawa noon. Lalo na kapag ka nagpapasubo yung mga inakay, siguro nai-stress ano, kasi unahan kasi yun, lalo na kapag ka apat or lima yung inakay. Unahan kasi yun, siguro nai-stress yung ano yung nanay nila, kaya nagkakaganon. O minsan makikita nyo yan, sugat-sugat na yung mga banda dito sa may ano, dito sa may batok. Tapos minsan binubunot yung mga pakpak, yung mga balahibo ano sa pakpak, sa ano dito sa may bandang likod. So ganun yung nagiging sistema nila kapag ka nai-stress. So mas maganda niyan mga kaibon, ano, sabi ko nga kung pwede i-hand feed na lang natin kapag ka ganun, or kung hindi, ilipat na lang natin sa mga kumbaga magkaiedad lang ng mga inakay. Pero Hindi po ibig sabihin ano na yung paglilipatan mo na inakay, kahit magkakasing edad sila, is lahat nung inakay na ano is ililipat mo na doon. So ang ginagawa ko niyan, hati-hati, kumbaga apat yung inakay, lilipat ko yun sa dalawang nest box. Hati sila para hindi naman ma-stress yung parents nung paglilipatan mo. Kasi siyempre yung kung halimbawa kung maraming inakay din yung ano paglilipatan mo. So stress yun. So mahihirapan yun. Minsan nangangayayat pa yung mga parents ng ibon natin kapag ka marami nang pinapakain. So yun lang po ano mga kaibon, ang video na naman po ano na i-share ko sa inyo ngayon patungkol dito sa katanungan ng dalawa nating kaibon. So ito yung mga makukulit ko na cockatiel dito. Ayan oh. Palagi yan na nandito sa ano, kapag ka pumapasok ako dito, palagi yan na nandito sa ano, sa may tabi ko. Malapit talaga, lalo na tong ano, tong puti na kulay or na ano na hen. Palagi yan na ano, minsan manunuka. So kumbaga nangaharot din. So yun lang po ano mga kaibon, salamat po ano sa patuloy nyo pa rin po na pagsuporta sa aking munting channel kahit na kulang na tayo sa mga uploads na video. Kasi nga marami pa rin tayong mga trabahong kailangan na unahin ano. So siguro next time baka makabawi rin tayo sa pag-video. So salamat po and God bless po sa inyong lahat mga kaibon. Happy birding po sa inyong lahat.